Sa wakas, umulan din. Ayan. Basang-basa talaga yung ating mga halaman. Yun. Thank you, Lord. Ay, umulan na naman tayo. Sa wakas. Ito na ang sinasabi kong dilig, na malakas na dilig. Ah, basa. Buti walang laro sa court. Ano? Ooh, sarap. Ang sarap maligo sa Mayo. Kaya maligo na kayo. Sarap maligo sa Mayo. Ayan, oh. Lakas dito. Ang lakas ng ulan dito. Ang lakas ng ulan. Ayun. Ang lakas ng ulan. Naglabasan yung mga ano, yung mga natirang dahon, ayan oh, naglabasan na sila. Kung hindi ko natanggalan, hindi lalabas ang tubig dyan. Ayan, naglabasan na. Oh, lumabas na yung tubig sa ano natin, sa lulod. Lakas ng ulan. Tingnan natin dito. Maglalabasan na yung ano, yung hito. Nanggagaling doon sa creek. Ayan na. Lalabas na naman yung mga hito. Ooh, sarap mula maligo sa ulan. Mga kabayan. Ang lakas ng ulan, no? Ooh, ang lakas. Ang lakas ng ulan. Na. Ma maapaw na doon, no? Yan na. Tataas na yung ano natin, tubig dito sa kalsada. Ayan na, ayan oh, makikita nyo, oh. Umarangkada na yung tubig doon, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, lumalakas na yung tubig. Ayan, oh. Oh, maitim na yung tubig na lalabas. Ayan na, ayun na, oh. Gumagapang na papunta dito. Ayan na. Ayan na yung maitim na tubig nang galing sa creek. Ayan na. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na, parating na dito. Parating na dito yung tubig. Ayan na.
Ayan na, ayan na, ayan na. Yung tubig parating na. Ayan na, oh, nakikita nyo na, oh, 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 oh. Ang itim ng buga ng tubig. Ayan na. Andyan na rin yung mga hito, sumasabay na. Ayan na, oh, naging mistulang dagat na ang ating kalsada. Ayan na, ayan na. Paunti-unti na silang lumalapit sa akin. Tan tadan tadan, tan tan tadan. Ayan na, oh. Ew, da, biglang daming tubig, oh. Ayan na, oh. Wow! <laughs> Ayan, yung, hmm, baho na, ang baho. Naramdaman ko na yung amoy. Ayan na. Ayan na, ayan na, parating na sa akin yung tubig. Ayan na, oh, nagmistulang dagat na, kita nyo, mga kabayan. Ayan na yung tubig. Woo! Ayan na, malapit na sa akin. Akyat na tayo kasi iba ng amoy niyan. Maitim na, maitim. Ayan na, nangitim na. Nangitim na. Grabe na yung tubig dito. Umangat na, umangat. Wala pang hito ako nakikita. Sana may hito. Ayan na, oh, nangitim na. Ano to, hito? Basura. Kala ko hito. Ayan oh, nangitim na oh. Grabe tubig na to. Galing sa ano yan, Imbornal. Lumabas na, ang baho-baho na, ang baho. Woo, ang baho ng tubig. Lumabas na siya. Ayan na. Ayan na, lakas ng buga.